So, hi guys. Dito pa rin. Continue pa rin tayo sa video natin na to. Ngayong gabi. <laughs> Dali na. At yung alaga ko dito kakain. Pero nakapikit pa lang dun sa lamisa. Ay, pag-antayin na naman ako nito. Ayun o. Pag wet food kasi guys, sinusubuan yan siya. No? Ah, Mama will go na. Okay? Ito. Ayan na siya. Ah, ano na. Finish na because Mama will sleep. Kita na yung aliputan mo na. <laughs> Ayan siya guys. Ganyan kami guys. Subuan. Magpapasubo kasi yan guys pag wet food yung kinakain niya. Hindi yan kumakain guys. Pero pag dry, yan, siya lang yung kusa. Pero pag wet food, nako po. Titingnan niya lang yan. Tapos magpunta yan sa akin, mewing, mewing. So, ibig sabihin, kakain siya ng wet food. Subuan siya. Tingnan niyo siya guys. Parang siyang bata. <laughs> So, saan kayo makakita na pusa sinusubuan? Mattone, did you drink some water? Parang hindi kita nakita ngayong araw na ito nag-inom ng tubig. O baka hindi ko lang napansin. Araw-araw guys, pinapalitan ko yung tubig niya. Pero hindi ko siya pinapainom ng tubig mula sa gripo. Mineral. Yung ano, dati masapi. So, medyo mura lang naman yung may water. Yun na lang din ang ginapainom ko kay Mattone. Nilabas ko rin to guys kanina kahit sabihin natin sige kakasabi namin na huwag ilabas kasi init. Marunong na siya guys, parang kung sa mga tao. Tumatayo siya doon sa may pintuan, inaabot niya yung susi.
Kaya tuloy yung isa sabi sa akin, "Mama, take him out." Tapos na. Ganun na siya. Yan na lang guys natira niya. Diba? Pero, kukunin ko na yun guys. Dahil kanina pa yan. So, nadala kasi ako kay Mattone kasi one time, yung nagsuka siya. So, ayoko siya mapanisa ng ano. Kasi ako din yung nagsasuffer. Lalo ngayon, mahirap kasi dalhin siya sa doktor kasi sobrang init. Tsaka, sa taxi, minsan kasi guys, may taxi na ayaw magpasakay. Kasi bawal daw. Tapos si Mattone, yung bag niya kasi maliit na sa kanya. So, ang hirap. Ang hirap na ipasok si Mattone sa bag pag sinakay sa taxi. Kasi okay lang pag nandito yung isa, may sasakyan. Eh, pag kami lang, wala. Kasi hindi naman ako marunong sumada. Tapos, tawag dito, Mattone, akala ko gusto niya pang kumain. So, akala ko kasi, ay, ano ba itong sabi ko? So, kung trolley naman kasi guys, nahirapan ako mag-trolley na itaxi kung ako lang mag-isa. Kasi nga, magpo-fold pa ako ng trolley. Tapos mag-taxi kami, hindi man yan driver hawakan si Mattone, no? <laughs> Hindi man yan maglakas na loob na hawakan yung... Kasi siyempre yung iba takot yan sila na baka kagatin. Okay ka lang, be? Hindi naman si Mattone nangangagat. <clears throat> So, ayun. What happened? Huh? What? What you want? Tapos, ayun nga, guys. You want some more? Yes? Sorry naman. Okay, okay, I'll give you some more. Wait lang. I will get some more. Okay? So, dyan na muna guys ang camera kasi para makita niyo si Mattone kung paano kumain. Kukuha lang ako ng panibagong food. Okay, be? Ay, what's this? Okay, wait lang. Linisan muna natin ito. Yes, my love. Okay. Come on. Halika na. Sa gabi guys, dito ko yung nilalagay yung pagkain niya kasi nga sa higaan. Para hindi na ako maglayo pa. Yan. Kung pansin nyo guys, ganyan.
So, iba-ibang flavor. Aywa, pag hindi niya type, tingnan niya siya. Ah. Isa ito sa favorite ni Matoni na pagkain. Pero yung Whiskas, hindi niya talaga type. Meron dyan sa cabinet. Hindi talaga ni Matoni. Come on, be! Ay, wag. Iniwan niya lang ako. Ito. Yan. So, ito yung kay Matoni pinapakain ko. It's 164 dirham. So, ito yun, guys. Yes! Yung bahay namin, puro kanto kay Matoni pagkain. Dito naman, meron dito si Matoni. Ayan. So, ibang flavor, ibang brand to. Ito naman, ito yun. Yan. Dito ko yung pinanglalagay, guys, pag gabi na. Pag gabi dyan. Tapos, ito, Purina. Yan, parang ito yata yun. So, isa ito sa kay Matoni favorite yung Purina. Pero Whiskas talaga, guys, ayaw talaga ni Matoni. Hindi ko alam kung bakit. Baka hindi masarap. And then, ito, meron pa ako dito malaki. So, meron pa ako dyan stock sa... Oh. Kasi si daddy niya, <clears throat> mahilig bumili ng mga malalaki. So, kung pansin nyo, so, inisip namin, sabi ni daddy niya, pag ang ayaw na kainin ni Matoni, i-ano mo lang siya kasi pwede mo ipadala sa Pilipinas. Yan. Ito, hindi rin siya nakakain kasi basta si daddy niya ang bumili mga malalaki. Ito ako nito ang bumili kasi nung dinala ko si Matoni sa clinic, ayan. Ito, ako na nito yung bumili ng mga ganyan. Tapos, meron pa dito si Matoni mga food na iba-iba.
Kasi nga, mahilig siya magpaiba-iba ng food. Ayan. Ito, isa ito sa kay Mattoni favorite. Ayan. So, kung napansin niyo, mga maliliit na, guys, kasi nai-stuck lang siya sa sawa. Ito, hindi masyado ito ni Mattoni nagustuhan. Ayan. Nalagay ko sa Ziploc kasi para hindi siya langaw. Yung Whiskas nasa cabinet. Kasi hindi ni Mattoni kinakain. Yung binili ko tig tatlong kilo yata yun. Or 5 kg. Tapos, ito, yan. Iba-ibang flavor. Kung napansin niyo, puro Purina. Yung Whiskas hindi talaga. Wala talaga sa ayos. Hindi talaga siya nagustuhan ni Mattoni. Tapos, ito naman, yan, ito hindi din masyado type ni Mattoni. Kaya, ano, paiba-ibang flavor yung pinapakain namin sa kanya para hindi siya masawa. Kasi parang tayo din yan. Diba? Yung wet food naman, dati, halos sa isang araw ilang beses siya kumain. Kaso ngayon limit na kasi nga dinadiet namin siya. Kasi ang bigat na ni Mattoni, guys. Kung pansin niyo, hindi bagay sa edad niya. Baby pa siya, baby. 1 year old pa ko. 1 year old pa lang si Mattoni, kaya hindi bagay sa edad niya. Yung bigat. Yan, dito lang yan siya, guys, kasi sa gabi. And then, ito, yan, ito, may water. Yan yung ginagamit, pinapainom ko kay Mattoni. And then, sa cans, ito, sa ngayon, ito naman yung favorite ni Mattoni. Yan, itong dalawa na to. Na brand. Pero ano din siya, Purina. Purina made in Thailand yata to. Ayan. So, dyan na yan. Kasi ito naman, di ba kumain na siya? Anong oras na ngayon? Magti-12, 12. So, ito, sure ako baka mga 3 a.m. kakain siya ito. Ito na yun siya. Hanggang tanghali na ito.
Tapos minimix niya na yun, guys. Kumakain na siya ng dry foods. So, yun, guys. <laughs> Another video. So, last na, guys, matulog na ako talaga, promise. So, at least nakita niyo na kung paano si Mattone kumain ng wet food, nagpapasubo. <laughs> Good night, guys. Thanks for watching. Bye-bye.